Pigbibiliban ngunyan ang sarong policewoman sa Sorsogon, huli kan sa iyang pagiging matinabang-tabang sa kapwang may mga pangangaipo sa buhay. Siya ang trenta'y uno anyos na si Police Corporal Zaibel Genodipa, kan Juban Municipal Police Station, na piniling i-donate na sana an sa iyang natipon na kwarta ngani masugpunan ang buhay kang apat na bulan pa sanang umboy na may helang sa puso. Ang kwarta kayang natipon niya, nakatagama kuta para sa ikaduwang taon na kumpleanyo kan sa iyang aki. Alagad kan mabistuhan niya ang pasyenteng si Baby Adam, nangibabaw ang sa iyang kamawotan na ini an matabangan. Istorya niya, dating may helang sa puso ang sa iyang aki, kaya kan ini an marahay, naging adbokasiya niya na ang pagtabang.
Tuwa ko para sa nanay, wala na siyang worries na any moment baka kunin sa kanya yung pang-anim niya na anak. And also, since okay na si baby, mauuwian niya na yung lima pa na anak na naiwan dito. So, napaka, ano po, sabi ko nga nun kay Lord po eh, nung uh, inoperahan ang, ang anak ko, ligtas niya lang yung anak ko. I will do more, better, and mga bagay na magdudulot sa kanya ng saya.
Aktibong miyembro man kan The Kindness Station na nakabase sa Sorsogon si Police Corporal Genodipa. Pigpapasalamat kan mga pag-iriba kaini sa nasambit na organisasyon na makaiba ang sarong panalmingan na pulis siring niya.
Bali si ma'am po yung talagang nag ano as focal person. Siya, kumbaga siya yung pinupuntahan namin pag may mga may mga goods na paparating para sa kanila ibibigay, may mga sponsorship na mga na gustong tumulong doon sa Kindness Station. Bali siya po yung kinokontak namin. So siya, siya po lahat yun.
Nakita namin nung time na nag-set up na sila ng station, biglang sobrang ang gaan nilang kasama. Parang um, alam mo yun, yung culture ng giving, ng sharing, feel na feel mo talaga pag nandoon ka dun sa station ni na Ma'am Saibel. Tapos lalo pagkausap mo si Ma'am, parang lahat lang ng plano niya is makatulong doon sa mga tao.
Talagang ready to help the community. Kaya despite, kahit yun nga, yun nga, kahit may personal struggles, nandun pa din yung heart still for the community. So it's a really, it's a really well-deserved award and we're very happy and we're very proud dahil nakasama din kami sa journey ng kung ano mang achievement niya ngayon.
Ani pinahiling na karahayan buot ni Police Corporal Genodipa, tinawan man ning komendasyon ni Chief P N P Police General Benjamin Acorda Junior
That award, hindi ko po talaga yun ina-expect. So, kahit yung pagpunta sa Crame, kala ko nga magre-retire po ako, hindi nakakapunta doon eh. <laughs> Lalo pang ma-awardan, ma-awardan for an act na ginawa ko dahil nanay ako.
Sa ngunyan, padagos pang pigtratatar sa Philippine Heart Center si Baby Adam. Mantang pig-aalalayan man kang Juban Municipal Police Station asin kan Sorsogon Empire Eagles Club ang limang tugang kaini na nawalat sa saindang residensya. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.